Alright, dito na tayo. Diba? Galing ako sa ano. Alak. Alak. Pupunta tayo ng Galis, sa bayan. Pasok tayo Rivera. Ilalim ng dagat. Talaga. Isang oras papunta rito. Galing doon sa ano, sa Pure Mart ng Tiaong, mga idol. Well, dito na ako sa kwan, malapit na ako sa Rivera. Dito sa Veloso. Barangay Veloso. Bypass ba? Alam yon sa taga rito. Tayo sa Walter. Walter, oh. Walter. Isang oras pala na lakad. Kain tayo tinapay. Kasi papasok tayo eh. Oh. Oh, dito na ako. Sa papuntang site.
Ano, Walter? Dito tayo lagi nakapwesto, di ba?
Aga, dito na tayo. Alas 5, ay, alas 6. Alas 6 na pala. Ay, ito lang tayo, ang bag natin. Iba na. Iba na bag natin. Yellow green na. Okay, good morning. Tayo sa may Walter. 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 Ayan tayo sa Walter. Ay, iba.